Marathon mga par. Yan yung pinunta ko dito kasi nga habang kumakain kayo <laughs> yun mga par. Dito na ako mga par. So, imbis yung date namin mga par. Yung ulam na mga par, ito no, Youngstown. Sardinas. <laughs> Sardinas mga par kasi nga gutom na yung kasama ko par. <laughs> Gutom na gutom. <laughs> Kasalanan mo to, Patrick. Kasalanan mo to. <laughs> Hindi kayo sumipot. Kasi nga double date ito mga par. <laughs> Tapos hindi siya sumipot kasi nga na, yung yawi na sa motor na wala. So, yun mga par, kakain lang muna kami dito. So yung ulam namin tinapa. <laughs> Sa tingnan nyo mga par, meron kaming dala mga par, tingnan nyo. Yung dala namin mga par. <laughs> Siyempre, meron kaming rice. Tingnan nyo ora. Meron kaming rice. Kayo. Tapos, sila yung mga par, meron din kaming tubig.
What?
Tapos yun mga par, meron din kaming plato mga par. <laughs> Kasi nga, plano namin, dito kami mag-date. Tapos kasi meron yung sine. So yun mga par, yung ulam namin sardinas. Kasalanan mo to, Patrick. <laughs> So, let's go mga par. Tuloy pa rin ang date kahit dalaw, dalawa lang kami. So, <laughs> tara, let's go. Kain mo tayo. Let's go! So yun mga par, yung ulam namin, uh, sardinas, tsaka meron kaming rice. Dito mga par, ginugutom na si Buntes. Kasi mga par, dito kami nag ano, dito, dito kami nag-date kasi nga merong ano, merong merong sine. <laughs> Ayan. Um um movie marathon. <laughs> Tapos meron din dito mga par, yan nyo. Oh, di ba? Sobrang angas yung date namin mga par, meron pang pa-light. Tapos meron pa kaming, iyan, meron pa kaming movie marathon. Sobrang laki mga par yung T V namin. So, obvious mga par, <laughs> meron pa kaming sardinas. <laughs> Saka rice. Kung kung date naman yung pinag-uusapan, siyempre meron tayo dyan, tignan niyo. 'Di ba? Merong merong ilaw sa likod. Tapos meron pang T V. Yan. Movie marathon mga par. Yan yung pinunta ko dito kasi nga habang kumakain kayo mga par, siyempre ma manonood kami ng movie. So yun mga par, so kayo mga par.
First time namin mag-date, pero yun nga lang, wala kaming pera. Kahit wala kaming pera, at least happy naman kami at nag-date pa kami dito sa parke. Kahit ganun, at least kumakain lang kami ng sardinas at meron kaming rice. Ang importante ay masaya ang relasyon, hindi na porket maraming pera, pero naghiwalay naman. Kahit sa simpleng handaan lang, at least mayroong pagyayabang. Kahit simpleng handaan, at least hinding hindi mo talaga malilimutan yung moment na to.
So, yun mga par, sa wakas tapos na kaming kumain. <laughs> So, tapos na kaming kumain mga par. So, yun. Ah, nabusog kami mga par, kahit simpleng date mga par. So, yung ulam namin, sardinas lamang. Tapos, ah, nagdala kami ng rice. Of course, meron kaming tubig. Tapos plato, kutsara, tidor. So, yun mga par. Oh, simpleng handaan. Walang problema yung date mga par. Yun. So, dito kami mga par. Dito lang kami. Tapos, yun. Kapag tanggap ka talaga ng isang babae, dapat tanggap mo rin siya mga par. So, yun mga par. Simple handaan mga par. So, actually mga par, double date talaga ito mga par. So, yung kasama namin isa mga par, hindi pa talaga sumipot mga par kasi nga yung susi ng motor mga par na wala daw. So, hindi ko alam kung napano mga par, pero okay lang mga par, kahit ganito mga par, at least uh, tuloy pa rin yung date mga par. So, yun. Yan mga par. Yun. So, happy Valentine's Day, me. Love you. Love you. Love you. Ah!